So lalagyan nga rin pala natin ito ng bawang. Bawang, paminta, aswete at laurel, tsaka pampalasa. Uh, ito nga pala yung gagamitin natin paminta. Pamintang buo para masala siya natin. So for today's video guys ay gagawa tayo ng mang inasal anato oil. So gumamit lang tayo rito ng taba ng baboy. So pasintabi sa mga kapatid natin na Islam dyan. So ito po ay taba ng baboy at pagmamantikain natin. At gagawa tayo ng anato oil, mala, mang inasal. So lalagyan natin itong aswete at itong ating mga herbs. Ayan, lalagyan natin ng pampalasa tsaka paminta. So ayan na nga guys. Pagmamantikain lang natin to. So ayan guys, ay nilagyan natin siya ng dalawang pirasong buong bawang, uh, laurel at buong paminta. Nilagyan din natin ng konting asin para medyo may lasa-lasa. So ilagay na natin itong anato, yung tinatawag nating aswete, para magmukha na siyang mang inasal. So halo-haloin lang natin yan. So hindi na natin gagamitin itong uh, cubes na pork, uh, na beef kasi baboy naman itong ginamit natin. So pwede rin kayong gumamit dito ng balat ng manok. So itong ginamit natin baboy. Kaya hindi na tayo gagamit ng cubes na beef. So ito na guys yung finished product natin. Hahanguin na natin siya at sasalain natin yung oil niya.